Magandang umaga, mga minamahal na kababayan. Muli tayong mag-live ngayong araw na ito, June 26, 2025. At alam nyo ay maraming mga issue na kailangan nating ilabas at para maintindihan ng ating mga kababayan. Ano? Dahil lalong-lalo na ay umiinit ng umiinit yung usapin dito sa Pilipinas patungkol sa impeachment at yung nangyayaring giyera dyan po sa Middle East, ay sana nga po ay magtuloy-tuloy na na wala nang digmaan po dyan at yung kapayapaan ay tuloy-tuloy ng magkakaroon dyan sa Middle East, lalong-lalo na dyan po sa Israel at sa Iran at yung mga kalapit bansa kung saan napakarami po ng mga overseas Filipino workers natin. Pero ang pag-uusapan natin sa umagang ito, mga minamahal na kababayan, ay tungkol pa rin dito sa International Criminal Court, lalong-lalo na yung napabalitang interim release ni PRRD na hiningi po yan ng kanyang mga abogado noong June, hindi ako nagkakamali, June 12, nung naghain sila ng urgent motion or request sa ICC upang mabigyan ng interim o panandaliang paglaya ni PRRD. Pero napaulat naman na itong June 20, hindi ako nagkakamali, June 25 yata, ay, or June 23, after 11 days, nagsampa naman itong ICC Office of the Prosecutor ng kanilang opposition, very strong opposition, napakalakas na opposition. At sinasabi nila doon na hindi dapat na pakawalan si PRRD kasi nga unang-una wala raw naging kasunduan. Pinapasinungalingan nila yung binanggit ng abogado ni PRRD na nag-uusap yung prosecution at ang defense at magkakasundo kung saang bansa, kung sakali mang pagbibigyan yung interim release na madadala si PRRD. Eh ngayon ay hindi ito inaamin ng prosecutor. Pero alam po ninyo, bago sumagot itong prosecutor ng ICC doon sa kahilingan ng abogado ni PRRD for interim release, alam naman natin yung katotohanan na meron talagang matinding cooperation ang Philippine government at ang mga panig ng prosecutor.
ng ICC para una, para madala si Tatay Digong sa Netherlands para matuloy yung pagsampa ng kaso sa kanya para maikulong siya roon. Eh, maliwanag na maliwanag pa yan sa sikat ng matinding araw pagdating ng tanghali. Kahit na po sabihin ng gobyerno na wala po silang ginagawang kooperasyon, etc., etc. Lahat po yun ay kabaliktaran sa tunay na nangyari at nangyayari pa sa ngayon. Kahit alam na natin na walang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas dahil hindi na nga membro ng ICC ang Pilipinas. Pero nagpapatuloy pa rin yung matinding investigasyon dito sa Pilipinas ngayon. At sinasabi nga na hindi lang si PRRD ang dapat na mahuli at masampahan ng kaso, mabigyan ng warrant of arrest. Kung hindi, pati si VP Sara kasama po dyan. Kasama si Senator Bato de la Rosa, kasama pa si Senator Bong Go at kasama yung mga iba pang mga opisyal ng Philippine National Police. Karamihan po sa kanila ay nag-retire na rin, pero meron pang mga iba na active pa rin po dyan sa PNP. At ang ingay na yan ay tuloy-tuloy dito sa ating bansa. Nababasa natin sa mga pahayagan na hawak lahat po ng gobyerno, na lahat po ng mga media ngayon ay yan pa rin ang ibinabandera nila sa kanilang mga headlines, ano? At ganun din sa mga television at saka sa radio. Ganyan din ang binabanggit ng kanilang mga reporters, mga komentarista. Itong issue pa rin laban sa mga Duterte. At isa nga po yung ICC na yan ang lagi po nilang binabanggit. So ngayon, itong interim release ni Tatay Digong ay ito ay tinututulan ng matindi. Super, super strongly worded opposition yung mga binanggit ng Office of the Prosecutor ng ICC na hindi dapat mabigyan ng interim release si Tatay Digong dahil binabanggit dyan na sa mga factors na yan, various factors, sabi na unang-una, hindi kinikilala ni Tatay Digong yung jurisdiction ng ICC. Eh talaga namang hindi dapat kilalanin dahil hindi na nga tayo membro ng ICC as early as 2019. Bakit nila yon, normal lang yon na hindi mo kikilalanin ang jurisdiction. Pangalawa, yung daw pag-resist niya sa kanyang aresto nung siya ay inaaresto ng Philippine National Police. Eh normal na siya ay mag-resist nang hindi siya pumapayag voluntarily. No? Question niya kung bakit siya hinuhuli at bakit siya dadalhin na sa ibang bansa. Samantalang, nakahanda naman siya na sagutin lahat yan. Nakahanda naman siya na harapin lahat yan. Kung yung kaso ay dito sa Pilipinas, sampahan siya ng kaso. O kaya kahit na nga dyan sa ICC, sinampa yung kaso, pero dapat sumunod muna sa batas na umiiral under the Rome Statute and under the laws of the Philippines. Kaya ang inaasahan niya doon ay dadalhin siya sa korte at doon didinggin kung may basihan ba yung pag-aresto sa kanya na hindi nga nangyari.
So lahat po yan ay mga issues na kailangan i-resolve ng ICC. Iyan ang tinatawag natin mga prejudicial questions or prejudicial issues that need to be resolved before going into full-blown trial na mag-uumpisa po yan sa September 23. So, eh yan ay lahat ngayon sinasite ng opposition ng Office of the Prosecutor doon sa request for interim release. At binabanggit pa na yun daw pagsabi ng mga supporters ni Tatay Digong at ni VP Sara na this is politically motivated, etc. etc. Eh, totoo namang politika ito eh, di ba? Huwag na nating i-deny yon. Alam naman natin na ito ay dahil lang sa away ng administrasyon o ng mga kakampi ng administrasyon laban sa mga Duterte. And this is something to do with the 2028 election. Actually, hindi lang 2028, ginawa nila yan para mabawasan yung impluwensya ni Tatay Digong pagdating ng 2025 elections. And practically, they have succeeded. Dahil nga hindi nakapagkampanya si Tatay Digong. And yun ang dahilan kung bakit tatlo lang yung nakapasok sa Duterte. Kung pagbabasihan yung resulta ng COMELEC na kine-question natin, kung tama ba yung resulta ng eleksyon na yan dahil ang daming anomalya talaga nitong nakaraang halalan pagdating po dyan sa voting, sa canvassing, and etc. Well, anyway, itong binabanggit na itong naging behavior daw, itong galaw ni PRRD nung siya ay arestuin at isinama pa, pati yung naging action daw ni Madam Honeylet na pinukpok daw niya ng cellphone yung isang pulis na in order not to resist or resisting the arrest of PRRD, na itong mga family members daw ni PRRD ay it will show na hindi siya dapat mabigyan ng release. Eh normal nga, kini-question mo nga yung pag-aresto sa iyo eh. Na bakit mo aarestuhin ang isang dating presidente at hindi mo bibigyan ng ganong paggalang na maayos namang sasama yan kung tama yung prosesong ginagawa. Kararating lang galing sa Hong Kong, aarestuhin mo ng gano'n. Eh sino naman ang hindi magagalit, no? So hindi yon violent na katulad ng gustong palabasin ng Office of the Prosecutor sa kanilang pag-oppose dito sa interim release ni PRRD. Tapos sinaset pa rin nila yung pagkapanalo niya bilang mayor ng Davao City at yung mga anak niya na nanalo sa election at yung pagiging VP ni Vice President ni VP Sara na ang lakas-lakas pa rin ng kanilang political influence, marami silang pera, marami silang connection, matatakot yung mga witnesses habang sila ay nandiyan pa sa power. Eh ano ang connection nun? Kung sa interim release, bakit pag nagkaroon ng interim release si Tatay Digong, mababawasan na ng impluwensya itong mga Duterte? Hindi mangyayari yun. Walang connection talaga yun. At all, no? Pinag-uusapan dito ay unang-una, Sabi nga ng urgent request doon sa sinampa sa ICC ng defense panel, eh, alam naman natin na may sakit si Tatay Digong. He is more than 80 years old, mahina siya. At doon sa binilita sa atin ni VP Sara nung huli niya makita, ay nangayayat ng husto si Tatay Digong. Eh, alam naman natin na walang nag-aasikaso sa kanya dyan sa ICC. Iba yung kinakain, iba yung pagkain na dinudulog sa kanya. Siyempre, ang nakasanayang pagkain ni Tatay Digong, yung pagkain natin bilang mga Pilipino. Sabi nga naman ni VP Sara, eh, mabuti naman meron siyang nakakain na bigas kahit papaano. No, kanin na binibigay. Pero hindi sapat yun eh. Ang importante yung makita niya yung kanyang pamilya kahit papaano makasama niya. At yung pagkaroon siya ng release, dadalhin naman hindi sa Pilipinas. Dadalhin naman kung saang bansa. Ay yung mga membro ng ICC. Ay sinasabi nga ng gobyerno eh, baka sa Latin America daw o South America raw dalhin. No? Eh, hindi natin na pwedeng pangunahan ng ICC dyan kung saan man po yung bansa na dadalhin si Tatay Digong. Maaaring dito sa Asia. Ang mga membro ng ICC countries dito sa Asia ay Japan, South Korea, Australia, New Zealand. Yan yung mga bansa na membro ng ICC. Vietnam yata kasama sa ICC. So, tignan natin kung saan. Pero maraming bansa na membro ng ICC. Sa Europe, halos lahat. Maliban na lamang sa Hungary, umalis na po yung Hungary. At dyan sa Africa, halos lahat po ng bansa rin po dyan sa Africa, membro ng ICC. At sa South America, membro rin sila ng ICC. Pati Canada, membro ng ICC. So, hintayin natin ang magiging decision. Pero itong napakamalakas na punto ng pagtutol ng Office of the Prosecutor. At kung bakit only after 10 days, 11 days, saka sumagot yung prosecutor doon sa urgent request. Kasi sabi nila, merong ongoing investigations na nagaganap pa rito sa Pilipinas. Ulitin ko, target nila dyan si VP Sara, Senator Bato, Senator Bong Go, ibang mga retired and active police officers dito sa sinasabi nilang extrajudicial killing brought about by the campaign against illegal drugs noong panahon ni PRRD. At itong masakit pa, itong kay VP Sara, ikinukonect din ng ICC itong issue tungkol sa impeachment ni VP Sara na nakabinbin. No? Eh, alam naman natin isang allegation dyan na sinasabi nila na may pagkabayolente raw si VP Sara dahil daw sa kanyang pahayag na ipapapatay niya yung Pangulo, ang First Lady, ang Speaker, na hindi naman ganun ang konteksto niyan. Kung atin pong susuriin mabuti yung naging pahayag ni VP Sara tungkol po sa issue na yan. Pero nakasaad po yan sa impeachment complaint. At ito ngayon ay inulit din dito sa opposition for the urgent release of PRRD na sinampa ng Office of the Prosecutor ng ICC. At alam din po natin na yung mga paratang kay VP Sara tungkol daw dyan sa extrajudicial killing, eh pati siya eh, sinangkot pa rin dyan sa impeachment trial doon sa kanyang naging trabaho bilang mayor noon ng Davao City, ay nakasama dyan among the articles of impeachment, yung extrajudicial killing. At yan ay binabanggit din dito sa naging opposition ng ICC. So, ito ang maliwanag dito. Bakit bigla-bigla na lang na nagkaroon ng ganitong matindi at malakas na pagtutol ang Office of the Prosecutor ng ICC? Samantalang, binabanggit ni Attorney Kaufman doon sa kanyang naging urgent motion for the release, interim release of PRRD, na nag-usap sila ng prosecution. Napag-usapan nila ito. Ngayon, dinideny completely ng prosecution yung mga naging usapan. At dito sa kanilang mga pinakitang dokumento, hindi nga nila binanggit yan, kaya redacted, redacted, meaning to say, binura muna, huwag muna ilabas yan, hindi dapat makita ng publiko. Pero ito ang maliwanag. Sinasabi ng Philippine government, hindi sila nakikipag-cooperate sa ICC. Hindi sila nakikipag-cooperate sa ICC, pero ang totoo pala, nag-cooperate sila sa ICC at nagko-cooperate sila at mas lalo sila nagko-cooperate ngayon. Mas matindi ngayon ang cooperation ng Philippine government. Alam niyo ba kung bakit? Wala nga pong request. Wala nga pong request itong mga nagsasabing mga biktima nitong extrajudicial killing. Wala pong request yung pamilya ng mga gustong magtestigo laban kay Tatay Digong na sila ay tulungan ng Philippine government para sa gastusin sa pagpunta roon sa Netherlands, etc., etc. Pero may request sila na ibahagi sila under the Witness Protection Program. At granted na yan ng Department of Justice ng Philippine government na sila ay bibigyan ng Witness Protection Program at bibigyan pa niya financial assistance, gastos para sa pamilya nila at sila para makapagtestigo sila sa ICC laban kay Tatay Digong. At alam natin na ang Philippine government din ay talagang malakas na tinututulan itong interim release ni PRRD. O sinasabi nila na hindi sila nakikipag-cooperate, na bahala na yung ICC, wala nang pakialam ang Philippine government ang mangyayari niya. Pero hindi nakikialam ang Philippine government po dito. At iyan po yung katotohanan, mga minamahal na kababayan. So tuloy-tuloy pa rin yung political persecution ng mga Duterte, lalong-lalo na kay Tatay Digong. Hindi lang yung ongoing investigation and forthcoming prosecution of PRRD sa ICC. Pero yung political persecution ng mga Duterte ay tuloy-tuloy pa rin.
At iyan ang maliwanag, mga kababayan. Kaya huwag po tayong pakampante dito sa issue na ito. Tutukan po natin ito. Lahat ng hakbang na ginagawa po sa ICC, kung meron tayong impormasyon, ilabas po natin sa social media. Dahil hindi po lumalabas po ito. Lahat na lamang ng nababasa natin sa pahayagan, naririnig natin sa radyo, lumalabas sa television, mga balita kontra lahat kay PRRD at kay VP Sara at sa mga Duterte. Talaga pong mas lalong lumakas, sabi ko nga, yung pangamba ng administrasyon at mga kaalyado nilang mga grupo. Kakasundo na sila lahat eh, magkakaibang kulay yan. Dati-rati hindi mo aasahan na magkakaroon sila ng ganyang klaseng ugnayan. No? Pinagsama-sama na nila lahat ng kulay. Pula, puti, pink, dilaw, lahat nagsama-sama na sila para labanan po yung kulay berde, kulay buhay ni Duterte at ni VP Sara. Yan, nakakulay berde tayo, kulay buhay ang tawag natin dyan. Kasi nga lahat na makita mong halaman, ang dahon nila ay berde, pag buhay na buhay. Ayan, damo, ganyan din. Ang kulay buhay. So lahat na ng kulay ng politika ngayon, maliban sa kulay berde, ito yung tunay na kulay ng buhay ng Pilipinas. Lahat sila nagsama-sama para sa ganon ay tuluyan ng mabura, mawala ang mga Duterte sa politika. Hindi nila nakayanan noong 2025 elections. Lalong lumakas ang mga Duterte na ipakita nila yung nangyari sa nakaraang halalan. Nanalo sila dyan sa Davao. Marami sa mga kaalyado ng mga Duterte nanalo sa kanilang mga posisyon sa Kongreso. Kahit hindi maproclaim-proclaim yung Duterte Youth Party List, maliwanag na ang boto ng Duterte Youth Party List ay dahil sa pagmamahal nila sa mga Duterte. Nanalo yung mga ibang mga gobernador sa malalaking probinsya katulad ni Governor Pam Baricuatro ng Cebu na tinalo niya yung kandidato ng administrasyon na undefeated for many years. Nanalo yung gobernador dyan sa Albay, si Noel Rosal. Nanalo yung gobernador dyan sa Marinduque, si Melgo. At marami pa pong ibang lugar na tinulungan ng mga Duterte ang nanalo. At lalo silang nangangamba na kung hindi nila gigibain si PRRD, hindi nila gigibain si PRRD at gusto nila talagang matuluyan ng mawala si PRRD sa equation. At gustong-gusto rin nilang mawala si VP Sara sa equation. Kaya ang iingay nila ngayon pagdating po dito sa impeachment na ito kay VP Sara. Uulitin ko ulit, kahit ang pinag-uusapan natin dito ICC, Eh kinukonekta nila kasi itong ICC opposition for the interim release of PRRD dito sa impeachment ni VP Sara. Wala nang mangyayari dyan sa impeachment na yan. Binanggit ko na yan as early as December nung sinampahan ng unang impeachment case si VP Sara. Sabi ko, hindi nila matatapos yung pagdinig na yan by June 30, wala na yung impeachment na yan. Kasi hindi pa pwedeng mag-crossover sa 20th Congress. At yan nga ang mangyayari dyan. Maniwala kayo sa akin, mga minamahal na kababayan. Pagdating po dyan sa Senado, pag bubuksan nila yung impeachment case laban kay VP Sara, sigurado ako dyan, tatayo, tatayo dyan si Senator Bato, Senator Robin o Senator Bong Go, Senator Marcoleta para mag-file sila ng kanilang strong opposition and motion to outrightly dismiss the impeachment case of VP Sara. Kasi nga, wala nang jurisdiction yung 20th Congress dyan. And when I say 20th Congress dyan, both the House of Representatives at saka sa Senate. Wala nang jurisdiction dahil yung impeachment complaint na nakabinbin dyan ngayon, hanggang June 30 lamang ang buhay niyan. Pagdating ng June 30, patay na rin yung buhay ng impeachment na yan. Eh pag patay na yan by June 30, hindi mo pwedeng buhayin yan. Ano, magkaroon ng resurrection? Hindi pwede magkaroon ng resurrection. Gawa ka ng panibago na impeachment. And you have to wait for 1 year. Yan ang maliwanag yan. Pero sa ngayon, ako ang iingay nila. Ang iingay nila. Meron pa rin pa silang spokesman na kanilang inappoint itong impeachment prosecutors. No? Eh wala namang iproprosecute sa ngayon eh. Yung mga house prosecutors na yan, karamihan sa kanila eh, hindi na makakabalik sa Kongreso dahil hindi na nga sila re-elected. Oh. So ano pang gagawin nila? Pero ayan, nagsasalita ngayon yung kanilang inappoint na abogado na siya ngayon ang ikot ng ikot sa lahat ng mga pagdinig na kung ano-ano mga sinasabi. Lahat po yan propaganda na lamang po. Lahat po yan ay panlilinlang na lamang po sa taong bayan. Minamadol nila yung issue kung ano-anong mga binabanggit na mga desisyon ng Korte Suprema tungkol dyan sa tinatawag nilang initiation of impeachment, etc., etc. Eh, lahat po yan eh. Desisyon ng Korte Suprema yan, pero hindi po yan ang nasa provision po ng ating saligang batas. Marami pong mga provision din po doon sa rules of the Senate pagdating dyan sa impeachment. Well, anyway, ang pakiusap ko sa inyo, mga minamahal na kababayan, mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo.
Na mag-social media. Tuloy-tuloy po tayo maglabas ng ating mga komento, ng ating mga pahayag sa ating social media account, sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram, sa YouTube. At ito lamang po yung paraan upang ang ating mga kababayan ay mabigyan sila ng tamang impormasyon sa nangyayari, lalong-lalo na po rito sa usapin sa politika sa ating bayan. Kasi tuloy-tuloy po ang ginagawa ng pamahalaan at mga kaalyado nila para siraan po ang pamilya Duterte at ang grupo ng tunay na oposisyon na nagmamahal sa bayan. Kaya, yun po ang pakiusap ko po sa inyo. Yung po ang hindi pa po naka-follow sa atin sa Facebook at saka sa TikTok, paki-follow at paki-share na rin po at mag-comment po kayo. At sinisikap ko pong mabasa po lahat ng mga komento na yan kahit napakarami po para karoon tayo ng tuloy-tuloy na ugnayan. So yan po yung aking live ngayon, itong tungkol sa interim release ni Tatay Digong na malakas na tinututulan ngayon ng pamahalaang Pilipinas at ng mga maiingay na mga grupo <laughs> na tumutuligsa kay Tatay Digong, kay VP Sara at saka sa mga opposition kung ano-ano na ang kanilang mga sinasabi. Ano? Hindi natin masyadong matatalakay ng mahaba ang mga legal na mga issues kasi it will take some time. But I tell you, itong interim release na hinihingi ng defense panel ni PRRD, pagdasal po natin, magdasal po tayo na sana po yung mga huwes dyan sa ICC ay maliwanagan sila, mabasa po nila, maramdaman po nila sa kanilang puso nang hinihingi natin, no, ay para sa karapatan, hindi lamang po ni Tatay Digong, kung hindi sa karapatan ng bawat mamamayang Pilipino na niyurakan ng pamahalaan mismo natin, nung kanila pong hinuli at kinidnap at dinala dyan sa Netherlands si Tatay Digong. Sana po ay manaig po ang hustisya at pakinggan po ng Poong Maykapal yung ating dasal. Sa ating mga OFWs naman po dyan sa Middle East, sana po ay magtuloy-tuloy na po yung kapayapaan po dyan. At yung pong ceasefire ng Iran at saka Israel ay sana ay magkaroon na ng complete peace agreement dyan po sa Middle East para po mapayapa po ang lugar at yung ating mga daang-daang libo o milyon nating kababayan po na nandiyan po sa Middle East ay hindi po sila masaktan, hindi po sila malagay sa panganib at makapagpatuloy po sila makapaghanap buhay. Kailangan po natin ang tulong ng ating mga overseas Filipino workers para po sa kanilang pamilya at para po rin po sa bayang Pilipinas. Dahil kung hindi dahil sa mga OFW remittances na yan, matagal na pong bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. Kaya pinagdadasal po namin ang kapayapaan po dyan sa Middle East at hinihiling ko po sa ating mga kababayan Tuloy po natin ang ating marubdob na pagdadasal sa Poong Maykapal para sa kapayapaan po dyan sa Gitnang Silangan, para po sa kaligtasan nating lahat, para po sa ating mga overseas Filipino workers, at para po kay Tatay Digong at kay VP Sara. So maraming maraming salamat muli, mga minamahal na kababayan. Babalik-balik po ako at siya nga pala, ipapaalala ko lang po, bukas ay patungo po tayo dyan sa Davao City. Pupunta po tayo dyan sa Davao City para dumalo po tayo doon sa gaganapin pong inauguration ni PRRD bilang bagong halal na mayor ng Davao City. At syempre, sa election din po ni Vice Mayor-elect Baste Duterte at Congressman-elect Pulong Duterte at Congressman-elect Omar Duterte at ang ating kaibigan din na halal, dating chairman ng Committee on Appropriation, si Congressman Ungab ng Davao City. At lahat po ng mga councilors po na nanalo po dyan sa Davao City. Dadalo po tayo dyan. Nandiyan po ako bukas. At maraming salamat po muli, mga minamahal na kababayan. Magandang umaga po sa ating lahat.